Tignan nyo naman katalentado yan mga buddy, oh. Silip-silip lang yan. <laughs> Nakikita kong pantay. Ganyan katalentado yung Sir Chief. Mekaniko, makina, pintor, latero, lahat na.
Na, hindi umubra yung mga pintor na nakukuha ko eh. May mamahalin, may mumurahin. Isa lang galawan eh. Mumurahin mo lang.
<laughs> Mumurahin. <laughs> Pero ibang-iba naman yan kaysa nung una, oh.
Kadali-dali yung takpan eh.
Pag nabaping pa yan, kintab niyan.
Ano pa lang yan? Pondo pa lang yan. Hindi pa kulay yan.
Ah, pondo pa lang yan.
Pondo pa lang yan. Tinatakpan ko yung mga tinaputan nila na. Kaya mo naubos nila yung pondo. Kinapos pa. Samantala sa akin, kalahating lata pa sobra. Buo pa.
Ang bihira.
Hmm. Takip pa lahat. Wala kang makitang ano. Patsi-patsi. Oh, ano pa kaya ako isa lang talent ko? Yun lang. Di, di ko pa kaya master yun.
<laughs> Sipat-sipat.
Isa na lang talent ko na.
Yes. Talentado talaga, Sir Chief. Ganyan kumana si boss. Hanggang bubong. Oh, yun oh.
Basa pa kasi.
Ganyan magtrabaho ang isang Sir Chief. Kahit hindi nakikita.
Oh, para ka naligo eh. May libag ka pa. Nagsuot ka na ng bagong damit. Kala mo pogi ka na.
Hmm.
Pinawisan ka konti, kumatas yung libag, hindi bumakat sa damit.
Wala na.
Kaya kailangan, kung uh, tinrabaho mo na rin naman, trabaho mo na may kayos ha.
Hanggang bubong. Dapat pulido.
Hanap ka pa na ibubutas sa'yo eh.
Hmm, galing.
Tao, hindi naman hahanapin yung perfectong gawa doon, yung
Yung tiwala, Sir Chief, no?
pagkakamali mo.
Ay, saan masasabi mo? Pwede na?
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na. Ang kapal na yan, dami ng patong na yan.
<laughs>
<laughs> Ilang patong na yan.
Yung
Hindi, niliha ulit ni Sir Chief yan eh.
pantatlong sasakyan na ano na, biyahe mo pa yan.
Kapal na, ewan ko na lang.
Yung materyales ko dyan, kung binuga ko sa sasakyan, nakatatlo na ako. Hindi ka konsumisyon, di ka mabayaran eh.
Hmm.
Sira ka pa sa deadline.
Oh, overdue na to eh.
Overdue na.
Over, overdue na.
Wala na makita ng ano, natirang ano, masilya.
Ayos na.
Mamaya. Mamaya, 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 pagbaba.
Bali do.